Sunog dyan. Sir, ano yung nagpuputukan na yun, sir? Ano nagpuputukan na yun? May alam ba kayo? May idea kayo kung ano nagpuputukan na yun?
Yung mga gamit yung
Bodega ba ng ano to?
presyo na lang mga
Ah, barena, yung mga ano, yung mga tools. Oo. Ko tagal ko na rito sa Tondo, hindi ko alam na mayroon palang warehouse dito. No? Ito yung mga tools pala to, yung mga barena, mga drill.
Mga ano yan, kuya, mga WD-40 eh. Yung mga sumasabog.
Ah, ganun.
Tambak ng mga WD.
Oo, yung mga langis-langis, yung mga ano, kaya pala may pumuputok.
Oh.
Yun, no, sabi nung kausap nating fireman dito. Yun, naririnig natin yung mga suntok na yun. Hindi double, yung langis na ginagamit sa mga ano. Bukod. Ayun, kaya pala narinig natin, putukan ng putukan sa loob.
Balut. Akala natin hindi sunog to eh. Oh. Sunog pala nung nandun tayo sa babaw ng tulay, no? Kasi tinitignan natin yung mga tao, hindi naman nagkakagulo doon sa kabila. Eh, nung punta natin, sunog talaga. O, akala natin may nagpaparikit. Ayun, no? Sunog dito sa Guidote Street. Malapit dito si Chairman Arnel Angeles. Ayun. Sunog. Kapal ang usok. Pero ang mga bumbero nandito na sila sa labas. Dahil warehouse nga ito eh, no? Hindi talaga nila mapapasok. Ayan, sunog dito. Sabi nga rito, hindi naman lalaki to na ano, kasi ano to eh, bato eh. Ano? Yeah. Pero bukod sa hindi lalaki, nandito si ano, yung ating magiting na si Arnel Angeles. Nandito yung kanyang mga volunteer fire truck, you know? Pero hindi na lalayo ito. Dito na to. Yung sunog. Sa ngayon, hindi pa alam kung ano pinagmulan nito sunog. Kanina nakikita natin ito habang tayo nagwo-walking dyan sa may tulay ng Balot, tsaka Earnshaw. Eh, yung apoy niya, hindi naman gaano kalaki yan. Eh, puro usok. Akala nga natin hindi sunog eh. Eh, nung pumunta tayo rito sa Balot, ito sunog na nga. Yung mga pamatay sunog natin, ayan. Continuous yung pagbuga nila ng tubig. Dito sa Guido Street, Balot, Tondo, Maynila. O, isang warehouse to, no? Wala pa ano to, initial report para kung ano pinagmulan ng sunog. Kasi pag ganitong nasusunog, mga building, hindi pumapasok ang bombero. Dito lang sila sa labas. Pababayaan na masunog yan. Ang gagawin na lang dyan, so, papatayin yung apoy. Kasi mga, ito naka-insured to, eh, sigurado eh.
Pero malamang yan, meron na rin ano, bombero sa loob dahil merong hose. Eh. Buti hindi sinara yung gate. Kalimitan kasi pag may sunog na ganito, mga building, sinasara nila yan, no? Yung gate. Binabayaan ng masunog. Gaya nangyari dyan sa may Juan Luna Gagalangin. Ulitin ko, kanina akala ko hindi sunog. Dahil nandun tayo sa ibabaw ng tulay ng Earnshaw. Kita yung usok, pero yung mga tao hindi nagkakagulo. O, maski na rito, oh, hindi naman ganun kasite, kamarites mga tao rito. No, siguro katwiran nila, eh, building to, bato, tsaka malalayo doon sa bahay, may mga firewall, oh, hindi sila aabutin. Eh, eto, sunog na sunog. Tao rito, tahimik. Oh. Hindi kagaya sa iba pag nagkakasunog, nagkakagulo. Dito hindi, oh, tahimik mga tao rito. Guido Street. Oo. Balut Tondo. Ito ang maganda ka, habang nagwo-walking, nagja-jogging ka, nakakakuha ka ng mga ganitong mga pangyayari, no? Kanina nga, nagkamali ako, ulitin ko. Akala ko hindi sunog na nasa malayo. Dahil sa tulay, eh. Sa ibabaw ng tulay na Earnshaw, tsaka Balot, hindi ganito kakapal usok. Nung bumaba ako rito sa tulay ng Balot talaga, ayan. Sa may North Bay Boulevard. Eto na, kitang-kita mo na. Ayan yung bombero natin. Continuous yung pagbubuga ng tubig. Ayan. Yung mga bombero natin, ayan, mga nakaantabay.
Tahimik ang mga tao rito, no, sir? Hindi nagkakagulo. Kasi building eh. Warehouse to, no? Pero yung dahilan ng sunog, wala pa tayong report dyan. Mamaya, alamin natin. Okay, Dek. Ulitin ko, hindi daw to street, Balut Tondo. Hindi naman siya, ano, hindi na siya kakalat ang apoy nito dahil una-una, mga bato, mga bahay dito.
20 isa. Siyempre kayo magtitimpla.
O, shout out kay ano, Noriel, Noriel Luga. O yan, taga rito sa Balut yan. O,
Sir, contact na sa third floor. Diba na yung tao to?
sunog na. Ubos na yung tubig. Yung fireman. O, sab, may pamalit naman dyan. Magbubuga uli ng tubig. Pero ano, nakyat na yung apoy sa third floor. Nasa fourth floor na yata. Third floor pa lang. Ito, second floor yung tinutupok ko. Pero totally ano na to? Sunog na to. Yan, sunog. Sunog na sunog na to. O si Jeff, baka nandiyan. Papuntahin na rito para mag-report ng kakampi.
Puputo ka, no? Pumuputok, di ba? Warehouse to, hindi lang natin alam kung anong nasa loob nito.
Selfie, ay. Selfie, 1, 2, 3. May COVID pa yan.
So sa bagay, dito sa Balut, hindi problema sunog. Eh. Nandito lahat yung, ano, yung mga fire volunteer. Eh. Sabi ko nga, nandyan si Chairman Angeles. Eh. Si Arnel. Hindi kakalat yung apoy rito. Maliban na lang doon sa mga rural areas, no? Siguradong kalat yan. Ito, bato eh. Ito na lang, masusunog na na to. Totally sunog na to. Okay, actual, puputukan siya doon. Naka-straight put lang ang mga tao rito. Wala, tinitingnan lang yung sunog. Pero hindi sila nagkakagulo dahil sabi ko, building to na hindi nakakalat yung apoy. Ito na lang masusunog dyan, yung building na yan. Ito na lang ang masusunog dyan. Sir, ano yung nagpuputukan na yun, sir? Ano nagpuputukan na yun? May alam ba kayo? May idea kayo kung ano nagpuputukan na yun?
Yung mga gamit yung ano,
Bodega ba ng ano to?
electric yung ano eh. Kaya mga barena.
Ah, barena, yung mga ano, yung mga tools. Oo. Ko, tagal ko na rito sa Tondo, hindi ko alam na mayroon palang warehouse dito. No? Ito yung mga tools pala to, yung mga barena, mga drill.
Mga ano yan, kuya, mga WD-40 eh. Yung mga sumasabog.
Ah, ganun.
Tambak ng mga WD.
Oo, yung mga langis-langis, yung mga ano, kaya pala may pumuputok.
Oh.
Yun, no, sabi nung kausap nating fireman dito. Yun, naririnig natin yung mga suntok na yun. Hindi double, yung langis na ginagamit sa mga ano. Bukod. Ayun, kaya pala narinig natin, putukan ng putukan sa loob. Ano?
Narinig niyo yun, mga putok. Pero sir, ito pababayaan na yung ano na to, no? Hindi na papasukin to, ano. Oh, hindi na papasukin to dahil insured naman to, <laughs> siguro katwira. Insurance to, pag ganitong building na to, ganitong ano, establishmento, bodega, warehouse. Eh, pababayaan na masunog yan. Ang gagawin na lang ng mga bumbero rito, ayun, apulain yung apoy. Pero hindi nila mapapasok, no? Hindi nila mapapasok to. Dito lang sila sa labas, kung mapapansin nyo, yan. Sa labas lang sila bumubomba ng tubig. Oh. Walang bumbero na tumatakbo sa loob. Oh. Ano oras nagsimula to, sir? Ah, kagabi pa to? Wala, kagabi pa pala to, madaling araw. Akala ko kano nandun ako sa tulay, akala ko simpleng usok lang dahil di nagkakagulo yung tao. Isipin nyo, kagabi pa pala to. So, kung alas 12 nagsimula to, palagay mo ng alas 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 oras na. Magwawalong oras na, nag-aapoy pa. No? Hindi, alas 12. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, oh, 8 oras, kung alas 8 na. Eh sabi nga, alas 12 ako, tinantya ko lang yung alas 12 pala. Mas maaga pa pala sa alas 12. Wala na to, sunog na sunog na sunog na, itim ang usok. Oh. Kasi kung mapapansin mo sa malayo, akala mo ordinaryong apoy lang. Usok lang, akala ko nga may nagpaparikit lang. Eh, ito pala talaga sunog na sunog, sunog. Okay mga igan, babalik tayo mamaya, no, sa mga initial report po natin. Panoorin nyo kami sa Kakampi Online. Mamaya pong alas 12.
Ante. At hindi pa ano to, warehouse to eh. Oh.
Pero confined fire na to. Captain Babante, confined fire to, dito lang siya, hindi nakakalat.
Oh, confined po kasi yung building po ay ano.
Hindi na siya, may mga firewall.
Opo, may mga firewall at nakapalibot po.
Nakapalibot po.
Opo, confined po siya.
Salamat po.
Salamat.
Confined fire siya, ibig sabihin, ito lang ang pinaka, yung mismong warehouse dito sa Guidote Street, sa Balut, Tondo, Maynila, itong sunog na nagsimula kagabi pa, alas 7, pasado. At ngayon ay halos 15 oras na. At 15 per volunteer ang nasugatan. Wala tayong video. Yan. Eh, ulitin ko pa ha. Dali lang po ha. Papasa lang ako ng video sa office. Hindi pa po siya fire out. Mausok pa oh. Hello? Hello? Oh, 15 na pala yung bumbero sugatan ha. Pwede mo i-flash yan. Patawag ako sa 0998. Mag-follow up lang ako. O sige, sige. Wala akong video yan.
Naglalabasan yung usok niya rito. Kasi binobomba rin ng tubig eh. Sabi ni Captain, ni Fire Captain Cesar Babante, wala man problema yung ito.